Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po, ang pag-uusapan po natin today ay sahod po ng mga nurses working in the company po. Ayan, ako nga po pala ay isang nursing supervisor working here in Saudi Arabia for almost 21 years po. Ayan po, sa mga staff nurse na nagtatrabaho po sa mga company ay wala na pong direct company hire po. Mostly po ay galing po sa mga medical center. And most po ng mga company na nagre-require po ng mga clinic ay mga Aramco connected po. Ayan. Kaya lahat po, mostly, lahat po ng mga medic po ay Aramco approved din po kami. At ang ating medical center ay approved din po ng John Hopkins. Ayan. Pero ang pag-uusapan po natin ay sahod po ng mga nurses po. Ayan. Una't una po, ang sahod po ng nurses ay nakabase po sa kanyang years of experience. Doon po, kung mas marami kang experience, mas malaki po ang iyong basic salary. Ayan. Depende rin po. Kung minsan po, tsambahan din po. Kung pagka-hire mo kung ano yung available company kung saan ka isusupply. I give you different sample po. Number one po, yun pong mga rigs. Ayan. Sa rigs naman po, ang trabaho doon is 12 hours. And the remaining 12 hours you are on call po. Pero ang kagandahan po, at least malaki ang overtime nila. 12 hours po yon. Everyday ang duty ko. So, bigyan natin ang pinaka, sabihin na natin ang experience, hindi ganun kalak ang kapan. So, bigyan po natin siya ng basic salary na 4,000. Pag 4,000, so sabihin natin times 2, magiging 8,000 po siya. Ayan. 8,000 plus, mayroon pa yung mga ticket sa kanya, mayroon pa po siyang food allowance kahit libre po lahat doon sa rig. At higit sa lahat, mayroon po silang rest and recreation po na 3 araw. Monthly po yan. Yan po ang rig. Tapos mayroon po silang additional 2,000 kasi tumutulong din po sila sa admin. Kaya, ayan, malaki-laki din po. So, umaabot po sila ng more than 10,000 sa mas maliit po, yung 4,000 ang basic. Pero kung 6,000 ang basic mo, aabot ka po ng 12K plus. Ganun po ang rig. Sa ating second example naman po, doon po sa ating mga SATCA, yung sa mga government clinic natin, ang duty din po nila doon is 12 hours duty. Kaya kung malaki ang basic mo, mas malaki po ang makukuha mo. Ang kagandahan po doon, Nakatira po sila sa mga hotel po. At higit sa lahat, ang kanilang food allowance ay ang laki, 1,2 plus 3. Sa pagkain pa lang, 1,500 Saudi Riyal ka na. Ganun po kalaki. So kung ang basic mo, 4 times 2, 8. Pag 6, 6 times 2, 12. Ayan, sa bad side naman po, kung napunta ka naman po sa mga 10 hours duty, ayan, mas maliit lang po yung overtime mo. Kasi po, kung 8 hours ka, 8 hours yung sa kontrata mo at 10 hours, may 2 hours ka daily at 10 hours po na overtime po sa Friday. Ayan po, kaya depende po kung saan kayo isusupply, depende po kung magkano po yung basic po. Kaya depende. Ang basic mo ay nakadepende po sa iyong experience po, years of experience. Ayan, so kung tatanungin niyo po ang pinakamababa ata sa amin dito is 10 hours po. Pero may 12 hours kami, <laughs> mayroon pa po kaming 10, 13 hours duty. Yun ang gusto-gusto ko po. Ayan po. Ganun po ang sahuran dito sa Saudi Arabia. At wala na pong mga direct-direct. Ayan po. Ayan, sa nagtatanong po sa visa po sa amin po, wala pa po kaming visa. Ang visa po namin ngayon, mostly po galing mga nurses namin po ngayon ay galing po ng Nigeria, galing po ng India, Pakistan. Sino pa ba yung mga bagong dumating? At mga Egyptian po. Yun po ang mga nurses natin. Sa mga Pilipino po sa amin, ang pinaka-last na po ata na dumating is last 6 years. Yun na po. Kaya puros mga Indiano, Indiano po ang nagdaratingan at mga Arabic po. Kasi yung ibang company ay nagre-require po sila ng mga Arabic po. Tulad po sa mga government clinic po natin, under government po, gusto po nila is mga Arabic speaker po. Kaya, ayan. Paalala ko sa tatanong ng visa, sa Al-Farabi wala pa po kami sa Philippine po. Pero sa mga ibang HCP approved clinic, marami pa po sila. Marami pong mga HCP approved, kaya sa mga nag-a-apply po, tanungin nyo kung magkano ang offer sa inyo. Tanungin nyo po kung open overtime. Ayan, yan po ang number one na tanungin nyo. Maraming salamat po.